So, dapat seryosohin mo din. Hindi yung seryoso na nga yung kausap mo, and ikaw naman, parang ang baliw na <laughs> tumatawa ka lang kasi hindi mo pala naintindihan yung tinanong. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
For today's video, for today's vlog mga peeps, meron na naman tayong panibagong topic for today. For today's video is tips para ganahan yung ka-L D R mo na makipag-usap sa'yo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun mga peeps, ha, magbibigay lang ako ng anim na tips para ganahan yung ka-L D R mo na kausapin ka. Mapababae ba yan or mapalalaki? Mapa-L G B T ba yan? <laughs> Pwedeng pwede. So, let's start. Number one, just be positive. Sino ba naman yung taong gaganahan kung palaging pinag-uusapan is mga negative? So, kung gusto mo na mas ganahan yung ka-L D R mo na makipag-usap sa'yo, so dapat kung, na, kung down siya sa araw na yon, dapat ikaw mismo yung mag-i-encourage sa kanya. Dapat ikaw mismo yung, uh, yung magdadala ng good vibes para gumaan yung pakiramdam niya. So, sa number two, avoid dramas in life. Naku, lalong-lalo na kapag afam yung kachat mo, babae ba yan o lalaki, ayaw ng mga afam na mga kadramahan natin sa buhay. Tayo pa naman. <laughs> Lalo-lalo yung mga babae, madami talaga yung mga drama, <laughs> mga pips. Kaya i-avo-, kaya i-avoid nyo lang yan. Kung gusto mo talaga maging successful sa pakikipag-chat online, <laughs> mo ganun na. Avoid mo lang yung mga drama sa buhay. Avoid mo yung mga overthink, pag-overthink. <laughs> So, avoid mo din yan, peeps. Ha? Let's proceed na sa number three. Dapat open-minded ka din. Kapag afam yung ka-chat mo, babae ba yan o lalaki, dapat open-minded ka. Tinanong ka lang ng afam kung uh, virgin ka pa ba? Virgin. <laughs> Kung berhen ka pa ba, nagalit ka na agad, binlock mo na. Naku, hindi ka pwedeng makipag-chat kung ganyan ka. Kasi sa mga afam, napaka-liberated nila. Magtatanong, may mga afam talaga na tatanungin ka kung may mga experience ka na ba sa mga ganong bagay. Ganon sila, ganon sila mga peeps, ha? Ganon sila ka-liberated. Kaya be open-minded. Doon na tayo sa number four, ang pinaka-importante sa lahat, dapat kapag nakikipag-chat ka, avoid mong maging boring. Siyempre, sino man, sino, sino ba naman yung taong gaganahan makipag-usap kapag yung kausap niya is one word response lang, tinanong, tinanong mo lang ng how are you, ang sagot lang ay fine, wala nang follow-up na question. So, kung first time mo makikipag-chat, Sa mga afam, ha, babae ba yan or lalaki, kung first time mong makipag-chat, dapat naka-ready na yung mga question, dapat naka-ready na yung mga topic na pag-uusapan mo, pag- pag-uusapan yung dalawa sa video call. Dapat naka-ready na siya. Wow, parang ano lang ha, <laughs> sa school lang. Dapat naka-ready na siya, mga pips ha. So, doon na tayo sa number five. Speaking of pagiging boring, dito sa number five, yung, yung sinabi ko nga na dapat naka-prepare na yung mga, mga questions mo sa kanya. Dapat isulat mo, isulat mo na yon. Isulat mo na yung mga topic na gusto mong pag-usapan. Pwede namang mga, pwede naman isulat mo na, mga pips ha, before kayo mag-chat or before kayo mag-video call. Para at least continuous yung, yung pag-uusap yung dalawa. Wala yung, walang ano, walang, uh, walang awkward moment, walang dead air na nagaganap sa pag-uusap nyong dalawa. Doon na tayo sa last. Be responsible sa pakikipag-usap. Like, like, don't act like immature or like a kid or like a baby. <laughs> Like a baby talaga. Basta be responsible enough, mga pips. Dapat, dapat, kumbaga, kapag tinanong kay, kapag tinanong ka ng afam na mga serious na bagay, so dapat seryosohin mo din. Hindi yung seryoso na nga yung kausap mo, and ikaw naman, parang kang baliw na <laughs> tumatawa ka lang kasi hindi mo pala naintindihan yung tinanong. So, maging responsable tayo, mga pips ha, sa mga kausap natin <laughs> online. And be responsible enough din na dapat ma-observe mo kung scammer ba yung kachat mo. Kaya mag-ingat kayo, mga pips ha. Happy chatting! So, yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Kay and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?